Akin yan!
Akin na nga to!
Akin nga yan, di ba?
Ako nga ang panganay, di ba? Kaya dapat ako ang unang kukuha.
Hindi porket pakari ka. Lagi na lang. Akin na!
Huwag ka nga sumigaw para kang si Mama!
Tawan mo yan!
Stoy! Tumi- tumigil nga kayo. Lagi na lang kayo nag-aaway. Siomay lang yan. Maghintay kayo. Bibili pa ako.
Papa, si Denise po kasi ang damot-damot.
Ako daw, ikaw nga yung ano dyan eh.
Sabi kong tama na. Denise, Atasha, dapat hindi kayo nag-aaway lagi. Dapat lagi kayo nagmamahalan. Hindi nag-aaway sa maliliit na bagay, okay?
Hmm. Oh, anong kaguluhan to, mahal?
Ah, mahal.
Pinagalitan mo na naman yung mga bata.
Mahal, <laughs> ba't pala tayo nandito kumain sa labas? Eh, pwede naman tayo kahit sa bahay na lang.
Ano ko ba naman, Bes? Ano mas kumain dito sa David's Tea House?
Mahal, may gusto kasi akong sabihin sa'yo, kaya dito tayo kumain para i-celebrate natin natin.
Ah, ano na naman yan, mahal?
Ah, mahal, buntis ako.
Oh my God!
Hindi nga talaga ba, mahal?
Buntis ko ulit?
Oo, pero sana this time, lalaki na.
Oh. Ay, kung babae yan, ako magpapangalan na. Um, Baby Iana. Or, pwede na Baby Rachela. Kaso pangit yung Rachel. Iana na lang. Diba?
Mahal, sana nga lalaki na yan this time. Pero kung ano naman yan, tatanggapin ko pa rin.
Hmm?
Salamat, mahal. Oh, ano?
Wala.
Kumain na kayo, mga anak. Oh, Natasha.
Tama na, kumain na. Tama yung pagtatalo.
Oh.
Oh, sabi ko, bibili pa ako isa, di ba?
Oh. Ito yun na. Hati kayo.
Sige na.
Sige na, sis. Kain na muna kami.
Ah, sige.
Tan.
Hati kayo.
Tan.
Oh, mahal. Diyan ka na pala. Maupo ka rito. Maaga kong pinatulog yung mga bata eh.
Grabe.
Para maaga tayong makaalis bukas papuntang Tarlac. Baka grabe na naman yung traffic eh.
Grabe yung pagod ko, mahal.
Pahinga ka muna dyan. Paghahanda kitang pagkain dito. Teka lang. Mahal? Mahal! Ian. Ian. Nasa ospital si Russell. Hindi ko alam kung paano ko haharapin to.
Kagabi, bigla na lang siyang bumagsak. Sabi ko sa kanya noon, magpa-check up siya. Pero ayaw niya kasi sabi niya okay lang daw siya. Pero iyan, hindi siya okay.
Alam ko.
Ah, anong ibig mong sabihin? Alam mo?
Ah, sinabi na sa akin ni Russell noon pa na meron siyang iniindang sakit. Pero hindi niya magawang sabihin sa'yo kasi natatakot kang, natatakot siyang masaktan ka, lalo-lalo na yung mga bata.
Pero, pero, pero bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit hindi niya sinabi sa akin?
Kasi mahal ka niya, Eya. Mahal na mahal ka ni Russell, pati yung mga bata. Ayaw na ayaw niya makikita kayo mahihirapan.
Ian, Ian, tulungan mo ko. Hindi ko alam kung paano ito haharapin. Ian, wala na kaming pera. Hindi ko alam kung saan ba ako, kung saan ba ako kukuha ng lakas.
Eya, hindi lang pera yung kailangan mo. Ang kailangan mo lakas, tapang, tsaka pananalig. Kailangan mo maging matapang para kay Russell. Kaya di mo yan, ha? Besh, naalala mo ba yung kabataan natin? Ang dami natin pinagsamahan. Ang dami natin kalokohan.
Pati yung mga away natin.
Kahit sa pag-aaway natin, ikaw yung palagi ko inuuna eh. Kasi ikaw yung tunay kong kaibigan.
Alam mo ba, Ian, ikaw, ikaw ang nagbigay ng kulay ng buhay ko.
<laughs> Grabe ka naman sa kulay. Anong kulay? Pink?
Ian, salamat sa lahat ah. Salamat.
Alam mo, Besh, <laughs> hindi ko pinipilit na mahalin mo rin ako. Ang mahalaga sa akin, malaman mo na nandito ko palagi para sa'yo.
Hindi, hindi kita iiwan.
Ian, pasensya ka na, Ian, ah. Hindi ko nasiklian yung pagmamahal mo. Pero, <coughs> lagi mong tatandaan, mahal kita bilang kaibigan.
Akin na nga to! Akin na yan, di ba? Akin to, Denise! Di ba ako ang panganay?
Palagi ka na ng ganyan! Sa akin nga sabi!
Akin to!
Uy, tumigil nga kayo! Denise! Atasha! Naalala niyo ba sinabi ng Papa Russell niyo? Remember, magmahalan kayo bilang magkakapatid at huwag kayong mag-aaway sa mga maliliit na bagay. Tandaan niyo yun?
Mm. Oh. Ano naman nangyayari dito? Tama na nga yan. Kumain na tayo. Saan ko?
Ingay-ingay niyo.
Mm. Kumain na kayo.
Baby Russell.
Hmm. Lalaki yung kapatid niyo.
<laughs> Okay.
Di ba kayo masaya? Hmm. Baby boy na tayo. Madali na.
Kaya kailangan niyo magpakabait kayong dalawa. Naku, kayo ate pa naman kayo.
Kaya nga. Hmm. Kumain na kayo. Dali na.
Oh, sige na, umayos ka po mo.
Hmm. Ah, simangot pa itong dalawan to.
Si Denise po kasi, ang damot-damot.
Ako daw? Ikaw nga eh.
Parang may kulang sa sinabi niyo. May kulang. <laughs> Hintayin niyo ako matapos. Ang huli ko nga sa manok. Uy! Tumigil nga kayo! Lagi na lang kayo nag-aaway. Para siomay lang. Maghintay kayo kung gusto niyo. Bibili pa ako.
Papa, si Denise po kasi, ang damot-damot.
Ik- ako yung ano. Galit. <laughs> Natawa si Ashley. <laughs> Ano mo katatawa?
At least di kita sa camera.
<laughs> Huwag ka tatawa, please.
Ian, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ian, tulungan mo ko. Wala na kaming pera.
Mali, nag-skip ka.
Nag-skip pa ako.
Nag-skip lang siya.
Okay.
Hmm.
Akin na nga to!
Akin nga yan sa akin!
Oy!
Ako panganay!
Uy!
Palagi ka na lang ganyan, akin nga yan!
Denise! Denise, tumigil nga kayo. Naalala mo sinabi ng Daddy Russell niyo dati? Kayo ah. Di ba? Sabi ng Daddy Russell.
Tumatawa.
Ah?
Huwag kang tumawa.
Kahit nga sa pag-aaway natin, ikaw palagi yung inuuna ko eh. Kasi, hindi.
Alam mo ba,
Uh, yung ano, yung...
ah, pala, kay, kaibigan.
Ah, ang alam ko, mahalaga na malaman mo na nandito lang ako palagi para sa'yo.
Ian.
Ay, di pa. Hindi, may line pa ako dun. Mm. Basta gag, kakalu, kakalubitin kita.
Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Doc Ivan Berain, nagpapasalamat sa inyo sa inyong panonood sa Tbon Manila. Sakali nga po palang kailangan nyo ng smartphone, dito po kayo pumunta sa Cellboy sapagkat bawat smartphone na benta ay tulong sa iba. And by the way, do not forget to watch and Mag-subscribe po tayo sa YouTube channel ng Tbon Manila and don't forget na mag-follow po sa, sa Facebook page at sa TikTok page ng Tbon Manila. Maraming salamat po! Dahil sa Tbon Manila, ang saya ay walang katulad. Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.